So yan
Talaga
Ang dami
yung
naman, oh.
regalo na ni Tatay Dan, oh.
bigay ko sa'yo. Na- Galing sa Ride and Shine, Tatay Dan.
Ayan, galing kay uh, Boss
No, right in sa ito.
Yes.
Jonathan Paulo.
Tatay oh, tatay oh.
Galing pang Marilaque.
Galing pa Marilaque yan.
Tatay Purple Dan, oh.
Tatay. Yeah! Oh! Hoy!
Kilala niyo, kilala niyo?
Kilala nyo?
Oo, kilala niyo.
Ang kilala nyo ah.
Kilala daw, oh. Oo,
<laughs>
Tatay Purple Dan, oh, dito,
Shout out, shout out.
Tatay Dan!
libre pagkain.
Ah, sticker daw.
Ayan, si Tatay Purple Dan, oh.
Ang ganda ng kulay ng motor mo, tatay.
Yun.
Pansi.
Oh.
Kilalang kilala sa Tatay Dan, oh. Dito, picture kayo.
O, dito kayo, picture oh.
Eh, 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 eh.
Picture oh.
Picture, picture, picture.
Dali na.
Ayun.
Tatay!
Kaya ba?
Ang motor mo ay makulay. Maganda buhay. Woo! Ibang-iba ka talaga, tay.
Galing pang Manila.
Mm. Galing ka pa sa Tagaytay?
Ayo, ha, accessories na may konting motor.
Picture kayo, dali, picture, picture.
Wow!
Si Sir siya na may konting motor.
Ibang-iba talaga si tatay. Tara, tay, tagay!
Picture kayo, dali.
Tay! Mm.
Sticker daw tatay Dan.
Sticker!
Yan, ang tayo ng
Sticker.
Oh, bigyan mo na ng sticker.
sticker.
Daming fans ni Tatay Dan, oh. Oh, shout out.
Yan!
Yan.
Isang rider na tatay, lumulutang sa gulay.
Sabi, reveal yan ah, reveal yan tatay ah.
So, yung kanyang ayan, premium gears, ayan.
Oh, yung brief, yung brief, yung brief. Yung brief, pasilip ng brief.
Oh, wag na. May iskandalo tayo dito.
Ito yung motor ni Tatay.
Re-reveal yung si tatay dan ah.
Yung purple.
Oh, yan oh, Boss Mill custom seat yan.
Mel, shout
Ayun, oh, yun.
Boss Mill yan.
out kay Boss Mel.
Gawang Boss Mill yan.
Eh, sabi nga nila pare ko, makakaraos ka na, oh.
Tatay Dan, kaway ka sa taas.
Ah!
Tatay Dan, sa taas kaway ka, oh, may nag-ano sa'yo.
Ay, mo,
Ayan, oh.
Oh, yun oh.
May mga fans ka sa taas.
<laughs>
May mga pansit tatay Dan doon, oh. Raw, ano ka muna? Ubad ka muna.
Masira daw siya muna doon.
Tatay na rider, kakaibang kulay.
Oo. Oh.
Buhay.
Dami ang ano kasi
And meron tayong ibibigay kay Tatay Dan mga master.
Wow. Tiga, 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 tiga.
Tatay Dan!
Yes.
Abangan natin sila. May bibigay daw si Angkas Hero. Wow.
Yan kasi.
Ayan, so lumipas kasi yung Father's Day.
Wow!
So ayan
Talaga
Ang dami
yung
naman, oh.
regalo na ni Tatay Dan, oh.
bigay ko sa'yo. Na- Galing sa Ride and Shine, Tatay Dan.
Ayan, galing kay uh, Boss
No, right in sa ito.
Yes.
Jonathan Paulo.
Yan, oh, Ride and Shine.
Riding Shine.
Kitang, kitang kita nyo naman, ha. Kitang kita niyan. Eh, may ebidensya.
Yan. So yung
Alagang-alaga yan.
Oh, yun, ala.
pa-Father's Day ko sa'yo, Tay.
Kaya, sige, si Angkas Hero,
Wow, ayan, regalo ni
Thank you, thank you.
oh, ang, ah, ang ating uh, magiting na followers din ito.
Angkas Hero.
Okay.
Mag-18 na followers talaga ako sa'yo.
Oh, yan. Talaga naman. Grabe. Thank you, thank you, Angkas Hero.
thank you, thank you. Yan.
Fans, shout out kay Tatay Dan. Hi! At Noel Mundico na rin.
Oh.
Oh, sa mga nakakaalam dito, punta na kayo. Nandito. Ayan.
Kain po. Kain lang kayo.
Interview ng brother.
Sige, sige.
Mga pamangkin.
Saan na sila ano,
Yan.
Sana all nagcha-charge.
Papayin.
Oo, sino sila?